Kami ngayon sa skate ulit. Ayan oh. Tingnan mo, wala siyang gulong. Ganyan lang siya. Aray ko. Ayan oh, ganyan lang oh. Punta kaming Tagkawayan. Lakad na, sakay na. Umupo ka na dyan oh. Doon oh, sa unahan ka. Ayan. Upo na tayo, upo. 50 daw ang pamasahe isa. Wala ka nga maupuan dyan. Diyan ka na. Dito ka magharap. Isuot mo yung paa mo doon. Dali.
Gusto mo paatras ang
Ayun, dumadaan kami sa riles ng tren. Mahaba ito. Dito mo isuot yung ano mo, paa. Makaharap ka sa amin. Yan. Oh, 'di ba?
Ayan.
O, tara na, kuya. Bakit may nakaharang?
Maantay pa yata.
Ay, hindi pa pwede?
Maantay pa yata pasahero.
Mamaya, baka mayroon pang katapayan. Lugi man kaya ko. Sa gasolina lang.
Ay, may gasolina pa rin pala yun.
Oo, gasolina yan.
Ayun, oh. Ayun, di tulak yung isa.
No, yun ang walang gasolina.
Ito di motor. Ah, okay. Oh, natulak. Oh, ganun pala yun. Oh.
Wala yung gasolina.